Hello guys! Magandang hapon sa inyo lahat. This is your guest Mama Saglit Channel, a faith healer, also Matarder. So ngayong hapon na to, tignan natin sabihin sa iyo ng ating mga gabay. So this is a weekly gabay for the month of May 1 hanggang May 7 for the sign of. For the sign of Libra. So Libra, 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 welcome, welcome to my channel. Ano kayang messages, advices, and spirit guides ang ating masagap for today's video? Kano na kayang energy or kaganapan sa buhay ng mga Libra signs ang ating mga gilap? So guys, this reading is a general reading lamang, hindi lahat makaka-resonate. Kunin lamang po makaka-relate sa inyo. And comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. And of course, don't forget to like and subscribe my channel and hit the notification bell for more videos updates. Maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel, lalong-lalo na ang hindi nag-i-skip ng ads. Nawa'y pagpalain kayo ng Diyos at Maykapal, siksik liglig nag-uumapaw na biyayang manumbalik sa inyo. So let's see guys, what is the messages, advice ng ating angel spirit for the sign of Libra? So let's see and watch this. Ano kaya kaganapan sa buhay ng mga Libra signs ang ating mga gilap? Tuklasin at bubulabugin natin. Angel Spirit, please give me information po. Okay, there is something the Four of Pentacles. Protection at pangalagaan mo ang iyong finances. Ano man yung mga bagay na meron ka, pahalagan mo ito. No? Huwag ka masyadong bira-birado sa paggastos, no? At sa paladesisyong kung gusto mo, gusto mo yon, no? Iwasan mo, pag-isipan mo mabuti ang mga desisyon mo sa buhay. And there's a Queen of Pentacles, no? Maging practical ka pagdating sa finances, no? Kumbaga, ibig sabihin dito, pwede ka mag-business, no? Pangalagaan, proteksyonan mo ito. And there's something that everyone see, protected or protections. So, ibig sabihin, kailangan proteksyonan yung sarili mo or may mga bagay na kailangan kang proteksyonan, no? So, let's see, what is the additional messages? So, there's a Nine of Pentacles, a blossoming, no? May mga paglago at paglakas ng finances, no? Maaaring, kumbaga, may potential ka para maging masagana ang pamumuhay mo. Nasa sa'yo yan kung paano mo aayusin, babaguhin, no? Yung perspective mo, yung mga nakagawian mo, no? Especially pagdating sa paghawak ng pera. And this is something the Eight of Cups, no? Kailangan mo na i-let go, kailangan mo nang tigilan, no? Yung mga hindi magagandang ginagawa mo, no? Pagdating sa pinaghirapan mo, no? Especially yung bisyo, luho, no? Yung walang katuturang bagay, kailangan mo na i-let go. And this is something the Two of Wands, no? There's a choices. Believe me, mga bagay lang na makakatulong for you. No? So let's see, what is additional messages with the Four of Pentacles?
Represent with the Six of Pentacles. So see, magtutuloy-tuloy na raw daw about sa finances. Gaganda na takbo ng sitwasyon mo. Basta proteksyonan mo lang daw yung mga bagay na pinaghihirapan mo. Maging balanse ka. No, kung baga, alam mong puro labas, no, iwas-iwasan mo. Kung alam mong walang pumapasok na pera sa'yo, tantanan mo. Diba? Iwasan mo yung gumastos na walang katuturan. No, there's something, the Five of Pentacles, na nakakaranas ka ng financial crisis, financial loss, no? And of course, maaaring nagkakaroon ka dito ng, no, kumbaga sinasabi dito, pangalaga at protection mo yung sarili mo. And this is something, the Three of Swords. Some of you guys, no, may naiinggit sa'yo. Kaya ka nakakaranas sa financial difficulties or financial crisis dahil din sa mga taong gumagawa ng kamalasan sa'yo or sumpa. Or either, kumbaga, meron talagang gumawa ng ano dito, parang maalatin ka, no, parang hindi maging maganda takbo ng sitwasyon mo. There's a Justice card. No, makukuha mo rin yung hustisya at magiging masagana. Alam mo guys, no, dapat maganda na ang takbo ng iyong finances kung wala lang tumututol at walang humahadlang at walang gumagawa ng hindi maganda sa'yo. No? And there's an Ace of Cups, no? Nag-uumapaw na love offer, nag-uumapaw na magandang eksena dito. No, may mga bagay na kailangan mo na i-let go. And there's a Star card for healing and recovery. Magkakaroon ka ng mga kagalingan dito, makaka-recover ka rin sa iyong mga pinagdaanan, sa mga bagay na naranasan mo, no? Magtiwala ka sa ating Poong Maykapal. No, piliin mo yung mga bagay lang na makakatulong sa'yo, isipin mo yung mga bagay kung paano ka makaka-recover. What is the Four of Pentacles or the Six of Pentacles? Represent Eight of Swords, especially just sa trabaho mo, it's a very toxic and very negative. No? And of course, it's either environment, no, co-workers, kaibigan, no, it's a very lot of toxic and toxic people. So what is it something the Queen of Pentacles and the Five of Pentacles? Represent, guys, with the King of Pentacles, being security and practicality. So ngayon maging practical ka na sa mga bagay na pinaghirapan mo, no, pangalagaan mo at proteksyonan mo ito. No, umiwas ka sa mga bagay na alam mong hindi makakatulong for your growth and expansion. Lalo-lalo na sa paghawak ng salapi, no, sa paghawak ng mga pinaghirapan mo. No, maging aware ka. So let's see what is additional messages tayo. Now with the Seven of Wands and the Three of Swords. Represent, guys, with the Page of Cups. Listen to your intuition and listen to your gut feeling. Ibig sabihin dito, makinig ka sa nararamdaman mo. Meron ditong, kumbaga, mararamdaman mo itong tao na to, ang laki ng inggit sa'yo. Ang laki ng, it's an evil eye talaga. No, may evil eye din dito.
May humihiling kasi na hindi ka maging matagumpay. See, there is a devil card. No, there's a justice card. Imbis na swertihin ka, the justice is something a karma. So, ibig sabihin dito, ang binabatid niya sa'yo na mangyari is a bad karma. No? Ang nakita ko dito sa baraha mo, swerte ka eh, swerte ka eh. Swertihin ka sa lahat ng bagay, no? But eventually, may tumututol at humahadlang dito. No, ito yung kailangan mong, kumbaga, mabaligtad yung sitwasyon. No, yung kailangan mong gawin. No, kailangan mong basagin, alisin yung mga bagay na nagbibigay komplikasyon sa'yo. No, kaya huwag kang magtataka ha. Bakit nagkakaroon ka ng delays and cancellations and any transactions? Ha? Kumbaga, paalis ka na, tapos biglang pak, delay. No? Yung makukuha mo na pak, cancel. No? And there's a Three of Pentacles. No? Mag-ingat ka sa pakikipag-collaborate, sa pakikipag-usap, no? And of course, may nakita ko dito with a letter M. No? May nakita ko dito, initial niya is letter M. No? Mag-ingat po kayo. And there's something sa Six of Wands, for victory is yours at magtatagumpay ka. Na may mga bagay na pagtatagumpayan mo ito. May pag-asa ka pa na makalaya at makawala dyan. Piliin mo lang yung mga taong pagkakatiwalaan mo, ha? Kasi masyado kang kasing vocal. No? Masyado kang, kumbaga, it's either dalahira or something, parang, ano ka yung parang open ka. No? Transparent ka with other people. Dahil siguro, very, ano ka eh, no? Very transparent ka sa mga tao sa paligid mo. Ganun siguro. Kaya siguro naaabuso ka or some of you guys, no, talagang inggitin ka talaga. And of course, this is something that Eight of Wands. So there's a fast communication, travel. Maaari makakaalis ka na, makakapag-travel ka na. No, there's an Ace of Swords. Nalaman mo na. Ibig sabihin, nalaman mo na kung ano yung mga bagay na nagbibigay balakid. Ngayon, lilinisin mo with the Queen of Swords. Clear the boundaries. No? Ibig sabihin, lilinisin mo na. Ano man yung mga nagbibigay ng problema, sigalot sa buhay mo. And because this is something, guys, with the Ace of Wands. Magkakaroon ka ng bagong proyekto, plano, na paano mo ito matutupad. And this is a Six of Swords with the transition. At unti-unti ka na magbabago sa sitwasyon. No, kailangan mo lang makalaya at makawala dyan. And of course, this is something that Nine of Cups with an offer. Maraming offer proposal dyan. So let's see, additional messages tayo pagdating naman tayo sa finances and career. So let's watch this. Okay, so napapaloob dito ang finances and career, love life, and kalusugan. Umpisa muna natin yan pagdating sa finances and career. So there is something, the Moon card, a truth reveal. Na pagdating sa finances mo, meron talagang marevelasyon na malalantad. Na may malalaman kang sikreto at may mga bagay na nangyayari sa iyo about sa pagkakaperahan. No, and there's a Page of Swords being curiosity. Tuklasin mo, ngayon busisiin mo, unawain mo, bakit nangyayari to lahat ng to. No, and there's a Queen of Wands. Kailangan lakasan mo ang loob mo with a confident, no, confident, beautiful with a heart, charis. And there's a Strength with a confident. No, kailangan lakasan mo ang loob mo talaga, maging matapang ka. Palaban ka, hindi pwede yung hinahayaan mo lang, no, tas inaabuso ka. And this is something, the Page of Cups, no?
Investment. So, kailangan mo mag-invest on your own. Dahil dyan sa lugar mo, dyan sa sitwasyon mo, it's a very toxic. No, wala kang mapapala dyan. And there's another one. Slowly but surely. No, sa ngayon, maging kalmado ka muna kung wala ka pang kakayanan, no, para makapagsimula at para magbukas ng ka-negosyo or trabaho. Ibig sabihin nito, ngayon, matuto ka munang mag-save, no, proteksyonan mo yung pinaghirapan mo, ganon. What is additional messages now about naman tayo sa love life? And there's a judgment. Pinapaalalahanan ka dito pagdating sa love life. There's a Five of Wands. May kakompetensya or meron ka ditong kalaban or either meron dito gumagawa ng komplikasyon din pagdating sa iyong pag-ibig. There's a Ten of Swords, no? May mga taong sumasabotahe sa iyo. No? At nililinlang ka, niloloko ka. And there's a Two of Swords. Kailangan mo magdesisyon dito. No? And there's a Four of Swords. Tama ang hinala mo. You have a conclusions. You have an instinct. So, pangatawan at pangalagaan mo ang iyong sarili. No? Tama ang iyong nararamdaman. And there's another ones, no? Pagmasdan at pakiramdaman. No? Magpatuloy ka sa ginagawa mo. Huwag mong hayaan na masira ka ng mga taong sisira ng eksena mo. 'Diba? So, let's see what is additional messages tayo pagdating naman tayo sa kalusugan mo. Sa kalusugan mo, there's a Three of Wands. Awaiting result of waiting for ship. Ito hinihintay mo resulta, document, papers. Magiging maganda na ang iyong kalusugan. And there's a Ten of Pentacles na magkakaroon ka ng pangmatagalang pangkalusugan at maging masagana pa pang iyong kalalagyan. No, there's a Seven of Swords. No, iwasan mo yung mga bawal, no? No, there's a cheating, lying. No, iwasan mo yung mga alak muna for a meantime. Baka magkaroon ka dito ng sakit. No, iwas-iwas ka muna sa mga inom-inom with the celebration. There's a Seven of Pentacles, no consequences. No, hard work is paying off. Ano man yung mga bagay na ginawa mo sa kalusugan mo, aanihin mo yan. No, some of you naman, kung ikaw ay nagtipid at nag-imbak sa iyong finances, magiging masagana, pero more on kalusugan to. Ibig sabihin dito, mag-ingat ka sa mga kinakain mo o yung mga lagi mong ginagawa. No, it's unhealthy or unhealthy lifestyle. And of course, this is something that's sign of happiness. Pero magiging masaya at magiging maligaya ka dito. So there's a power of the deck with the Knight of Swords. Nagkakaroon ka ng anxiety, sleepless nights, no, power of the deck na maaaring nagdadala sa iyo ng something stress and depression. Okay. So let's proceed tayo with the magical fairy messages and there's a lot of advices. And dun din napapaloob yung yes or no pick a card. Dun ko malalaman kung umabot ka ba dun sa reading ko. No? Nandun yung pwede ka mag-questions, no, regarding sa anong gusto mo itanong. Then of course, nandun yung magiging sagot with a 1 or 2 or 3. Isa lang ang pipiliin mo magiging sagot sa tanong mo. So, comment down below guys kung ano napili mo number ha. Para malaman ko kung ano bang naging sagot sa tanong mo. Okay. So guys, maraming salamat. So let's watch this. Okay, with the magical fairy messages surface in 1.
With a magical fair messages. Represent with a practice, practice, practice. Enhance your ability and polish your skills, no? Kailangan mong palakasin ko ano man yung mga bagay na meron ka. No, lakasan mo ang loob mo, maging matapang ka na tatapos mo, masusolusyonan mo, no? Magtatagumpay ka. No, kailangan mo muna palawigin yung ano mo, yung skills mo, yung kakayanan mo, ganon. Para naman yung mga bagay na magiging power mo, no? Kumbaga, saan ano ba hilig mo, no? Bigyan passion mo yan. And this is something holiday. Ngayong holiday, no, maaaring masagot na lahat ng tanong mo. And there's a healing healed healer, no? Some of you guys, no, pagagalingin na at unti-unti ka nang gagaling sa iyong mga karamdaman. So let's see what is additional messages tayo. So let's see what is the Yin and Yang Oracle card. Okay, so this is something in the Ace of Earth. You are dealing with the Ace of Earth, Taurus, Virgo, Capricorn. No? And of course, this is something with a past and luck. No, meron talaga nangyari sa nakaraan na hanggang ngayon binibitbit mo pa. No, hanggang ngayon dala-dala mo pa. And there is a higher self. Nagkakaroon ka ng spiritual activation. Some of you guys na magiging manggagamot ka dito. Some of you magiging manghihilot ka. No? Let's see what is additional messages with us synchronicities. Four synchronicities represent what? Protecting your love. Na protection at pag-ibig mo dito, ha? And there's a wisdom. Bibigyan ka ng kaliwanagan dito. Magkakaroon ka ng enlightenment. No? And this is something a shaman, no? Talaga this is something a truth reveal. Na marami kang bagay na malalaman mo, marirealize mo, mapagtatanto mo. No? Lahat ng mga bagay bibigyan ng kasagutan dito sa lahat ng katanungan mo. With the Romance Angel for Mystic Love Oracle deck. And there is something not committed. No, independence, not committal. Ibig sabihin dito parang hindi ka dumedepende sa ibang tao. No, parang may sarili kang disposition. And there's an intuition. No, nakikinig ka na sa gut feeling mo, sa nararamdaman mo. And there's a text message. Some of you know, meron ditong gusto kang i-message pero nag-a-unseen, no? Parang nag-uurong sulong. Ito yung sinasabi ko, nagkakaroon ng delays and cancellation in any transaction. Ganon. No, may tumututol talaga, may humahadlang. What is an angel's number? Represent with that 21, 21 for energy level. No? That day you're waiting for will come. Maintain a discipline, you're getting closer to your end goal. There is no need to overextend yourself. Guard your energy to remain focused and will pay off. It's a climb, not elevator ride. Trust in you. Magtiwala ka sa sarili mo. No, hindi pwede pabago-bago, hindi pwede pag-alinlangan. Yun yung sinasabi ng elevator ride na parang kumbaga urong-sulong or may pag-alinlangan. No, kailangan magtiwala ka ng buo. What is the Money Move Oracle deck?
Wellness, no? Live a healthier lifestyle. Ibig sabihin, ito yung sinasabi ko kanina eh, no? Kumbaga, kailangan mo ng exercise, no? Yung mga pagkain masusustansya, iwasan mo yung mga unhealthy foods. No? So, let's see what is additional messages tayo with the part of the light. With a part of the light represent what? And there is an inner strength, no? Bibigyan lakas ang loob at tapang ka, no? Sa loob at pangangatawan mo, sa isip mo, sa nararamdaman mo. My inner strength is unwavering root in my connection to the divine. No matter the challenges I face, I know I have the power to overcome them. Through self-belief and resilience, I tap into the infinite well of strength that lies within me. Diba? So let's see what lies beneath with the hidden future. Ano yung mga bagay na nakatago sa hinaharap mo? And there's a putting a show. Oh my God. No, parang meron ka dito, inilagay ka sa kahihiyan or parang siniraan ka, ganon. And because this is something a total drama action. Na meron dito nagdadrama, meron dito parang pinaiikot ka, ganon, pero feeling victim, feeling bida-bida. No, may ganyan ha. So let's see what is a shadow work represent what? What is a shadow work represent what? There is something close-minded, openness and receptivity, unwilling to get consider other perspective on entertainment, entertain new ideas, be more open. So, kailangan, ano ka, parang open ka sa lahat ng mga bagay o opinion na masasabi ng iba, no? Kumbaga, tanggapin mo lang kung ano yung mga bagay na alam mo magaganda. Kung itong bagay na to ay pangit at negative at alam mo makakasira ng self-esteem mo, pakawalan mo ito. No? Kung itong bagay na to magbibigay ng new ideas and new opportunity for you, just grab it. Diba? Alam mo dapat sa sarili mo yung grounds mo kung paano mo aalisin at tatanggapin kung ano man yung mga bagay na mabuti at hindi mabuti. No? Kung ito ay negative, no? Kailangan marunong ka mag-ignore. What is the clarifying for love situation? And this is something real world. So see, sumabay ka sa eksena, no? Parang agos or parang sumabay ka sa indayog or daloy, no, ng eksena. Don't get caught in the drama. Choose peace, no? Mas bigyan mo ng kapayapaan, no? Huwag kang kumbaga makikinig sa kahit anong negative or drama ng eksena na to. Ito yung sinasabi dito kanina, with a drama, there's a drama. No, ibig sabihin dito guys, no, talagang meron ditong parang feeling biktima na parang behind the scenes, parang sinisiraan ka, tapos parang tinitignan kung mapapaniwala ka ba. Mag-ingat ka sa mga ganyan tao at sa very dramatically actress or actor.
What's the clarifying for life situation? And of course, there's something, guys, with small step. No? Hinay-hinay, dahan-dahan. The small wins, the small triumphs, the everyday victories, celebrate them, they will take you there. No, dadalhin ka dyan, kailangan mo magtiwala. Hinay-hinay lang, utay-utay lang, huwag kang masyadong magmadali. No, darating ka sa kung saan ka talaga ilalagay ng ating Panginoon. No? Kumbaga, hahakbang ka every step of the way. No? Basta, huwag kang mai-stuck dyan sa situation. Maghanap ka ng bagay na kung paano ka makakalaya at makakawala dyan from toxic and negative environment. So, let's see. Alamin na natin ang kaganapan sa buhay mo at tanong-tanong mo ang magsisilbing sagot dito sa ating reading, no? We have also with our number 1, number 2, or number 3. Isa lang ang pipiliin mo sa magiging sagot sa tanong mo. So, let's watch this. Okay, so nandito na tayo with a pick a card, yes or no. Pick a card, yes or no. No, pipili ka ng isa sa magiging sagot sa tanong mo. No, isa lang. Hindi tayo pwede multiple answer. So guys, no, comment down below kung anong number ang napili nyo. Let's see, start na tayo with the number 1. Okay, number 2. Okay, hindi pinapakita. That's good. Kung ano yung pinalip up na, yun yung unahin ko babasahin. Number 3. Okay, wala. So it means, unahin na natin yung with the number 1. Okay, there's something, yes. Oh, trust your feeling and fulfill your heart desire. No, magtiwala ka sa nararamdaman mo, hindi ka ililigaw nito. Ano man yung mga bagay hangarin mo, alam mo sa sarili mong itong bagay na ito makakabuti, gawin mo. No, it's a power of spiritual, a fighting spirit, no? And because this is something I know. Shady deals, dark roads, moonlight to get by. No? Ibig sabihin dito, guys, no? Wag mong ipipilit yun sa bagay na parang napakadilim ng daan na tatahakin mo. Yung parang wala ka siguraduhan, wag kang dadaan kasi baka mahulog ka sa bitag at baka mahulog ka sa isang eksena na alam mong magdadala sa'yo sa kasadlakan, no? And number 3, there's a yes. Getting satisfaction, good times, happy ending. So, ibig sabihin dito, no, basta mahalin mo at magpasalamat ka sa lahat ng mga bagay na nangyari sa'yo. Ibig sabihin, enjoyin mo yung moment na yan. Pasalamatan mo yung bawat ibinibigay sa'yo. Being grateful. No, at the same time, magiging maganda ng kalalabasan nito at magiging magandang daloy nito hanggang dulo. Magtiwala ka sa sarili mo. So guys, this is the weekly gabay for the month of May 1 hanggang May 7 for the sign of Libra. So Libra, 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 maraming salamat for this wonderful reading. So once again, guys, this reading is a general reading lamang, hindi lahat makaka-resonate. Kunin lamang po ang makaka-relate sa inyo. And comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. And of course, don't forget to like and subscribe my channel. And hit the Christian bell for more videos of because maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel, lalo-lalo na ang hindi nag-skip ng ads, nawa'y pagpalain kayo ng Diyos at Maykapal, siksik, liglig, nag-uumapaw na biyayang manumbalik sa inyo. At maraming salamat po and see you the next video. Bye-bye and babush!